Ayan. So after nating malagyan ng ano, after nating malagyan ng harang, so ngayon meron silang dinadaan papasok. So ngayon nahirapan naman silang dumaan palabas. So madadala na yung mga yan kasi hindi pa natin nalalagyan yun. Ayan, yung part na yan. Lalagyan. Nakikita niyo yan? Yun. Yung mga ibon na yan. Sa taas ng siwang ng ating puguan. So kung mapapansin nyo, naumpisahan ko na siya. Ayan. Meron na siyang green na net. Ayan. So nakapaglagay na tayo ng green na net. Hindi pa lang natin natatapos. Ito. Gusto niyo to? Ayan. Ayan, yan, yan, yan. So ngayon, tatapusin natin yan. So kumuha pa tayo ng extra, extra pa na net na screen. So lalagyan natin yan. Kasi nga, ang dami ng ibon na nakikisalo sa ating mga pugo. So guys, ano, countermeasure natin sa talagang napakadami na talaga ng napasok na ibon din sa loob ng puguan natin. So, uh, saka kinukulit na rin tayo ng tatay natin na lagyan na nga daw. No, nagagalit na siya. E di, lalagyan na natin, sisingit natin sa ano natin, sa oras natin. So ito lang naman guys ay screen, mga scrap na screen dito. Lagay natin. So ang gamit ko pala guys ay, kasi mahirap magdala ng martilyo dyan sa ibabaw. So buti na lang meron tayong tacker. Ano? Oh, tikas nito. So meron tayong tacker, meron tayong gunting. Itatak lang natin yung ano. So medyo guys delikado kasi mataas din yung paglalagyan. Medyo meron tayong difficulty sa pag-akyat kasi ng ating, dahil ng ating isang paa. Oh. Well, buti na lang at meron namang mga kapitan dito. Yan. Ang importante lang guys ay yung hindi sila makakapasok kahit hindi naman ganun kaganda yung pagkakalagay natin. Yan. Kahit hindi maganda yung pagkakalagay, ang importante ay hindi na makakapasok yung oops, hindi na makakapasok yung mga ibon. Siguro ang laki na din kasi ng ano, laki na rin ang percentage ng nakakain nila dito. Ayan. Ayan.
Ayan guys, kung nakikita nyo dyan. So, unti-unti natin inilalagay yung ano, yung screen. So, napakadaling gamitin itong tacker. Ayun lang. Wala siyang laman. Meron tayong mga ekstrang bala dito. Ayan. So, para lang naman tong ano, actually para tong stapler. Babalahan mo lang siya. And then tuloy na ulit ang laban. Ayan. Ingat-ingat lang guys kasi para hindi mo masasabi, baka biglang lumaus-us yung ano natin. Baka biglang lumaus-us yung ating uh, hagdan. So nalagyan na natin yung gitna. So konti na lang, yung dulo na lang at saka ito. So pwedeng mamaya. Patapos na ako. Mga, mga fifteen minutes. Tatay ha. Patapos na ako, fifteen minutes ha. So guys, special din yung ano, January seven sa atin ngayon kasi uh, mamimigay tayo ng C A L S. So kung napanood niyo yung latest upload ko, parang ngayon din yung araw na yun. So yun yung live video ko regarding sa pamimigay natin ng uh, R T L na C A L S. Ay, hindi na pala siya considered R T L kasi uh, C A L S na siya. So pag sabing C A L S, mga kailangan ng palitan, kailangan na natin i-dispatch siya. So yun yung pamimigay natin sa uh, ating mga kabarangay, sa mga malalapit dito sa barangay, sa mga kaibigan at sa mga nakakilala sa atin. Huh, nakakapagod. So ayan, konti na lang, yung dulo na lang, and then yung dulo na lang din ito. So lilipat lang muna natin yung ating hagdan. Dahil natin yung ating armas. Kailangan natin yan. So guys, ah, uh, yun namang kabilaan nito actually meron na. No, na meron na siyang ano, meron na siyang uh, net. So limited na lang din yung mga kapasok ni ibon. Pero dito kasi talaga sa spot na to, talagang puntahan-puntahan to ng ano, ng mga ibon. Hindi ko alam kung bakit. Ah, siguro kasi masyadong maliwanag. Ano, dito sumisikat yung araw eh sa side na to. So konti na lang, tapusin na natin, ano.
So guys, itong ginagawa natin, uh, para sa akin na meron tong advantage. Aside sa hindi makapasok yung mga ibon. So hindi natin masasabi rin kung uh, saan ba nanggagaling ang mga ibon na yan. Kasi, di ba alam naman natin, kung nakatira kayo sa parteng norte, dyan kasi, andyan dyan yung mga migratory birds. Ano ba yung mga migratory birds? So sila yung mga ibon na nanggagaling pa sa ibang bansa. Uh, umiikot-ikot sila, nagma-migrate. From the word migrate, no? Umiikot-ikot sila hanggang sa makarating sila dito sa bansa natin para dito sila mag uh, pahinga o dito sila magparami. And itong mga migratory birds na to, itong mga migratory birds na to, minsan, meron silang dala na mga virus. Ano, though dito naman sa Batangas Province, bibihira naman talagang makabalita ka na nagkaroon ng peste dahil sa mga uh, migratory birds. Pero, siyempre, kung nasa ibang lugar kayo, pwede nyo gawin tong diskarte na to para hindi makapasok yung mga ibon uh, sa loob ng inyong puguan. So talagang ang mga ibon ngayon dito sa puguan namin, talagang natuto na sila, no? Natuto na sila ng uh, papasok sila dito. Yung nakita nyo kanina sa umpisa ng video natin, konti lang yon. Pag pumasok sila dito, siguro mga more than thirty na mga maya. So mga maya lang naman yung pumapasok dito. Uh, uh, para sa akin, safe naman yung mga maya. Pero, ayun nga, malaking portion din, possible na stress na yung mga pugo natin kasi may tumutuka sa harapan nila, or possible na kaya lumalakas yung consumption ng feeds natin kasi sa dami na ng ibon na pumapasok dito sa loob ng puguan, eh, nakakabahagi na sila dun sa ipinapatuka natin. So, madaming uh, disadvantage yung mga ibon na pumapasok sa loob ng puguan. So ngayon, um, ito, ginagawa natin ng uh, countermeasure para nga maiwasan, ano, mabawasan natin yung uh, pagpasok ng mga ibon dito sa ating ano, ating uh, quail farm. So halos tapos na ako dito guys sa side na to. Yan. Lagyan na lang natin tong konting butas na to. Ayan. Okay. So ingat tayo guys, no, sa pag ganito. Kasi nung una, una pa naman na pinagawa ko tong ano, building, pinalagyan ko na. Actually meron na talaga dapat na uh, ganitong net. Hindi ko alam kung bakit hindi natapos.
Eh, gahol na rin ako sa oras nun kasi i-deliver na yung ano, i-deliver na ni Ate Mayet yung mga R T L that time. So, hindi ko na rin napagtuunan ng pansin. Eh ngayon, hindi na pwedeng hindi ko pagtuunan ng pansin kasi uh, dumadami. No, dumadami na yung pumapasok talaga na mga ibon dito sa ating ano, sa ating puguan. And uh, ayun nga, sabi ko sa inyo, may disadvantage din. Though nakakatulong tayo sa kanila kasi hindi sila nauubusan ng pagkain, pero tayo bilang uh, uh, may farm, napakaliit lang naman ng farm natin, eh, malaki yung epekto nila, no, malaki yung epekto nila sa uh, pagpupugo natin. So nakaka ano na rin, nakakaabala na rin sila. So ayan, tapos na tayo sa side na to. Um, hopefully, hindi na magsipasukan yung mga ano. Lagyan din natin ng konti siguro dito. Ano, para so, kunin na natin to. Ito guys, yung ginagamit namin before, dito namin nilalagay yung ano, uh, pakain sa daga. <laughs> Alam niyo na kung bakit. So, nilalagyan natin ng pakain sa daga dyan. Kasi dumadami dati yung daga. Pero nakakatuwa ngayon guys ha, walang daga na namamataan dito sa ating ano, puguan. Ang meron, uh, sad to say, eh, meron tayong namataan na bayawak bago mag New Year. So, nakapasok talaga siya dito. And uh, sad to say, daladala niya yung ano, daladala niya yung pugo paglabas. So, nakakalungkot yun. Pero, uh, ginawa na natin ng ano, ng paraan. Hindi natin pinatay syempre yung bayawak, ano. Hindi natin papatayin yung mga ganyan kasi nature na nila talaga yung ano. Nature naman nila yung kumain. So, hindi naman nila alam na uh, may business tayo. Ang alam lang nila, kailangan na makakain sila. And ito yung nakikita nilang source, itong ating puguan. Actually, may butas kasi dito nasira yung net. So, doon dumaan yung bayawak. So, hinarangan na natin. So guys, pasensya na nga pala kayo kasi hindi tayo masyado nakakapag-upload ng mga videos natin. So, kung ano yung nasa ano natin, nasa playlist natin, so nakakatulong pa rin naman yun for sure sa inyo. So, panoorin nyo. Lalo na dun sa mga nag-uumpisa pa lang, makakatulong sa inyo yung mga videos na yon. Alam ko, madaming nagme-message, alam ko madaming nagko-comment. Ah, hindi ko lang kayo na isa-isa pa. Kasi po, nagpagawa tayo ng konti sa ating bahay. So, nagpa-renovate tayo ng konti. Kaya hindi tayo masyadong maka uh, response sa mga comments na binibigay niyo po sa inyong Kuya Alas, inyong Kuya Ace. So, load ulit tayo ng ano, ng bala. Patapos na tayo dito guys.
Ang, ang mahirap dito, napakainit. Kasi nasa ilalim tayo ng ano, sa ilalim tayo ng bubong, and ang oras ngayon, kung di ako nagkakamali, uh, magwa one P M na ata, baka past one P M na. So, talagang tirik na tirik ang araw. Ilang araw na rin po hindi umuulan dito sa lugar namin. Okay lang din naman na hindi umulan. Pero syempre, kawawa naman ang ating mga mahal na farmers. Hindi sila naambunan ng hindi sila naambunan ng ano ng ulan. Eh meron silang mga tanim. So balance sana ng ano ng nature. Sana umulan kapag gabi. Ano, para naman madiligan yung mga halaman nila. So ayan guys. Ah, tapos na tayo dito. Check lang natin yung mga butas-butas dito. Baka kailangan nating lagyan. Baka hirap. Pahirap maglagay dito. Ayun. Aral na rin yan. Natin itong isa. Mahirap guys maglagay pag sulok-sulok na siya, no? Kasi minsan hindi na rin maabot ng ating tacker. Pero talagang ito ay lulusutan kasi ito ng ibon eh, pag hindi natin ginawa ng paraan. Tapos ang dami pang ano, ang daming ay itong mga pag ba dito? Alikabok. Agiw. Ah, napagod ako. So, tapusin na natin yung kabilang side para makapag ano na rin tayo. Makapag-lunch na rin tayo, hindi pa tayo nagtatanghalian. Hindi ko naman luto na. So guys, ito, punta dun sa gitna, meron na yan, hanggang doon. So, konti na lang talaga, yung dulong-dulo na lang dun sa kabilang side. Isang kabitan na lang natin yon, and then, ano na tayo, pahinga na. Ayan. So, dito na tayo sa huling bahagi ng ating pagtutunggali. <laughs> Ay. Aka, ngalay. Pero okay lang. Kailangan natin yan. Ah, yun. Ah, medyo malayo yung ano natin. Hagdan. Adjust lang natin ng konti. Ayun. Okay na. So guys, maraming salamat ha. Kasi ah tuloy-tuloy yung suporta nyo sa ano, sa channel natin. Mapapansin ko talaga na tumataas pa din yung ating subscriber count, sa ating views, kahit hindi masyado nag-upload ang inyong uh, Kuya Alas, ang inyong Kuya Ace. Maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan. Tapos na tayo. <laughs> Hindi ko alam kung nakikita niyo yung kinabit ko. Pero sobrang satisfied ako sa pagkakalagay. Kaya ang hirap paglagay sa ganitong position. So ayan, ito yon. Ayan, hindi na makakapasok yung ibon. So andun sila sa kabilang side naman. So siguro lagyan ko bukas. Hindi ko na i-video. Basta ito yung ginagawa ko para hindi nga lumusot yung mga ibon. So ayan, <laughs> meron pa rin. Pero hindi na ganun kadami for sure ang makakapasok. Hindi kagaya nung uh, umpisa na talagang free-free silang ano, makadaan. So, guys, thank you so much sa patuloy na suporta ninyo. So, lagi niyong tatandaan na wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa kaya at pwede niyong gawin. Never stop dreaming, guys. Never stop believing. Bakit? Kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.